Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, mga tagapagmana umano ng kayamanan ng sambayanan sumugod sa Bangko Sentral ng Pilipinas. 86 million pesos na halaga ng ecstasy na sabat sa NAIA. Cebu City Mayor Rama at pitong iba pa pinatawan ng 6 months preventive suspension. Host at komedyanteng si Boobay natumba sa stage sa kasagsagan ng Town Fiesta sa Cagayan.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Libo-libong katao ang sumugod ngayong araw sa harapan ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP para kunin umano ang nakatagong kayamanan ng sambayanan.
Gayong narito ang kayamanan nakatago sa Bangko Sentral. Kailangan natin magkapit-bisig tayo mamamayang Pilipino bilang tagapagmana.
Ayon kay Gilbert Langres, founder ng Democratic and Republican Guardians Philippines Incorporated, may nakatagong 19.5 trillion pesos sa BSP sa pag-aari ng taong bayan. Nagpakita rin siya ng isang dokumento na nagpapatunay ng kanyang sinasabi.
Which is so-called ang bagong lipunan, which is printed with the backup of gold na nakatago sa Bangko Sentral ng Republika ng Pilipinas at inilabas ang certification mula sa tinatawag natin Treasury Department certification ng Bangko Sentral noong 2005.
Dagdag ni Langres, hindi ito ang unang pagkakataon na pumunta sila sa BSP para hilingin ang natatagong yaman dito. Napigilan ng mga otoridad ang shipment ng isang parsel na naglalaman ng ecstasy na tinatayang nagkakahalaga ng 68 million pesos sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA kahapon. Unang nagsuspetsa ang mga otoridad nang kanilang makita ang scanned image ng isang box na naglalaman umano ng dog food. Nang kanilang gawan ito ng physical examination, nakita sa parsel ang halos 14 na kilo o katumbas ng 40,389 na tableta ng ecstasy na galing pang Netherlands. Apat na individual na sangkot sa shipment kasama ang claimant ang agad na naaresto bilang paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act at Customs Modernization and Tariff Act. Suspendido sa loob ng 6 na buwan sina Cebu City Mayor Michael Rama at pitong iba pang opisyal ng lungsod. Ito'y matapos silang patawan ng Office of the Ombudsman ng preventive suspension hinggil sa reklamong grave misconduct, conduct unbecoming of a public officer, conduct prejudicial to the best interest of the service, grave abuse of authority o oppression, at violation of the Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees na inihain ng apat na empleyado ng City Assessor's Office. Ayon sa mga nagreklamo, hindi sila pinasahod ng dati nilang tanggapan mula July 2023 hanggang January 2024 mula nang inilipat sila sa ibang opisina noong May 2023 na kanila ring inapela sa Civil Service Commission o CSC. Saad ni Ombudsman Samuel Martinez, matibay ang isinumiteng ebidensya ng mga nagreklamo laban sa mga nasabing opisyal. Kwinestyon naman ni Rama ang preventive suspension at sinabing wala siyang ideya hinggil dito. Natumba ang komedyanteng si Norman Balbuena o mas kilala bilang Bubay habang nag-host sa 334th Aparri Town Fiesta sa Cagayan nitong Martes. Sa Facebook Live ni Vice Mayor Rene Chan, makikita ang pagtumba ni Bubay sa kalagitnaan ng kanilang performance ng kapwa komedyante na si Pepita Curtis. Agad namang nagtungo ang ilang event staff kay Bubay upang matignan ang kalagayan ng artista. Dahil sa nangyari, nag-commercial break ang livestream at sinabi ni Pepita na na-out of balance lang daw si Bubay. Maya-maya bumalik din sa stage ang komedyante at nag-perform muli kasama si Pepita. Saad ng aktor, nasilaw daw siya dahil sa ilaw ng stage kaya siya na out of balance. Matatandaang noong Abril ng nakaraang taon, naging unresponsive si Bubay sa kalagitnaan ng interview ng Fast Talk with Boy Abunda dahil umano sa after effects mula nang ma-stroke siya noong 2016. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.